Apata, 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 oh, uh-huh, uh-huh, apata, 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 apata.
Hello at welcome back sa aking channel, bunso ni Vic Sotto at Pauleen na si Mochi enjoy sa pagsasayaw. Nakakatuwang panoorin si Baby Mochi, Thia Marceline, ang adorable na anak ni Pauleen Luna at Bossing Vic Sotto, habang masiglang sumasayaw sa APT song. Sa bawat galaw niya, mula sa simpleng kembot hanggang sa maliliit na hakbang, ramdam na ramdam ang tuwa at excitement niya. Napapangiti ka na lang habang pinapanood siya, lalo na't parang kabisado na niya ang beat ng kanta at may sariling style sa pagsayaw. Kitang-kita sa kanyang mga mata ang kagalakan, at ang kanyang matamis na ngiti, talagang mana sa mommy at daddy niya sa stage presence. Narito at ating panoorin ang cute na video.
Apata, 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 oh, uh-huh, uh-huh, apata, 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 oh, uh-huh, uh-huh, apata, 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 oh, uh-huh, uh-huh, kiss your face, kiss your face, and say you know, I was in it for real, uh-huh, uh-huh, let what it, na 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 na.
She's on facial. On facial.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you, know? Things the matter with the night go crazy. All you gotta do is just meet me at the appetite, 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 oh, uh-huh, uh-huh, appetite, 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 oh, uh-huh, uh-huh. Woo!